The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Thank you, Brad Jeff Eliscupidez. Good morning, Brad.
Brad Ted.
Mm-mm.
Good morning, Brad Ted at Cha. Pasensya na, medyo uh, nasa gitna tayo ng traffic. Tumabi lang tayo. Good morning po sa ating
Ah, kaya pala, ano, kanina ka pa namin hinahanap. Hindi ka namin mahagilap na ikaw pala nasa welga.
Ano eh? Well, hindi.
Ah!
Hindi ikaw talaga.
Hindi tayo sumama doon.
Hindi, hindi siya sumama sa welga ng piston tsaka manibela.
Ah, hindi. Hindi, akala ko na, hindi, uh,
Oo.
Oo, hindi tayo sumama doon.
uh, na, parang may side lang ka. T N V S ka ba ngayon?
<laughs>
Wa- actually, walang signal sa C six kanina, kaya medyo naghanap pa tayo.
Pwede. Mm-mm.
Ah.
Mm.
Ano ba tong ano na to? Ano tong kampo na to? Ah, nasa Taguig tayo ngayon sa isang kampo dito.
Oo. Mm.
Malakas signal eh.
Okay. Camp Bicutan, Taguig.
Camp Ikutan. Yan.
Okay. Sige.
Kaya meron.
So, uh, Brad Jeff, baka kasi matikitan ka na dyan ng enforcer. Ito na, abangan na natin ang magandang balita mo na ihatid this morning.
Sige, batiin ko lang muna kanina, nandun ako sa bahay ng Mercado family, Sylvia Aranilla at Let si Lecha, ano ba? Lea. Lea Meca, Mecha. Ayan, kasambahay nila yan. Pinapanood ng buong barangay nila. Brian Capistrano at Ronnie Talban, thank you for listening. Character study tayo ngayon, Brad Ted at Chacha, isang tanyag na tao uh, sa Old Testament. Walang iba kundi si Gideon. Ayan. Pinangalan po yung uh, mga Biblia, kung mapapansin nyo na nakikita sa mga motel, hotel, yung uh, Gideon Bible, sa kanya yung pinangalan. Siya po ay isa sa mga judges ng uh, Old Testament. In fact, panglima siya. At isa siya sa pinakakilala at tanyag na judges doon po sa Old Testament. Ito po yung kwento, ano? Uh, muling gumawa ng kasamaan yung mga Israelita sa paningin ng Diyos. Kaya alam nyo, pag gumagawa silang kasamaan, inaalaw ni Lord yung mga bansang mahihina para sakupin sila. This time, ginamit ni Lord yung mga Midianites sa loob ng seven years. Napakalupit na tong Midianites na um, pagka meron silang ani, raransak yung mga ani nila, kukunin yung mga hayop at mga alaga nila. To the point, nagtago na po sa kuweba uh, itong mga Israelita. Okay? Kaya ang ginawa nila, umiyak na naman sila sa Diyos, humingi na naman sila ng uh, tulong sa Panginoon at as usual, mahabagin ng Diyos, nagpadala po ng propeta at ito yung sinabi sa kanila. Sabi, nilabas ko kayo sa Egypt kung saan inalipin kayo ng four hundred years. At ang bilin ko sa inyo, pagdating nyo sa Promised Land, huwag niyong sasambahin yung mga sinasamba nilang Diyos-Diyosan. Yung mga Diyos-Diyosan ng mga Amorites and all, lahat sinasamba nila. Yung araw and all, puputol ng kahoy, magaan yung uh, uh, isda or tao or loop or, or anything na object, and then sasambahin. Kabilin-bilinan ng Diyos, huwag niyong sasambahin yung Diyos nila, ako lamang ang sambahin niyo. Sabi po sa Exodus twenty-four, Okay, Kapitulo twenty, versikulo four, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na anyo ng anumang bagay sa langit, sa lupa, or sa tubig. Yan po yung kanyang command sa mga Israelita. Sabi po sa English, do not make for yourself an idol. Alam niyo po mga tagapakinig, an idol is something we can make. I can make an idol out of my telephone. I can make an idol, si Chada can make an idol out of her bike, yung bike niyang napakamahal. We can make an idol sa ating mga anak or asawa. Kumbaga, yung heart daw po natin, sabi ng isang famous theologian, is an idol factory. Iba po sa inyo, you can make an idol out of your career. You can make an idol out of your position sa politiko. So, an idol is something that naging source natin ng identity, naging source of security, at naging source of significance. Pagka po tayo ay humugot sa ibang bagay maliban sa Diyos, yun po ang idol. So hindi lang po yung idol yung Diyos-Diyosan, your, your career can be an idol. So be careful po kung saan na naging source natin ng hope, naging source of security, identity, significance, yan po may potential na maging idol. Kaya po again, ito po yung introduction lang natin. Kaya po naging uh, napasailalim muli ito mga Israelita sa kamay ng mga Midianites because they starting to draw their security, their identity, their significance sa mga man-made idol na sinamba rin nila at, at niyukuan nila. Mag-ingat po tayo. Exodus uh, twenty verse four, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na anyo ng anumang bagay sa langit o sa lupa or sa tubig. Yan lang po muna ang ating first day ngayon. Warning lang po, we can make an idol out of anything. Basta wag lang po tayong sasamba. Sa Diyos lamang tayo dapat sumamba. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maging uh, hudyat po ito, maging uh, uh, a warning, kumbaga sa amin, yung nangyari po sa Israelita during the time ni Gideon, nung sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan, sila ay uh, tumawag sa isang Diyos na na walang kwenta, walang may mga tenga pero hindi nakarinig, may mata hindi nakakakita. Yung mga man-made idols, finasyon sa sarili nilang kamay, dinamitan, uh, inukit. Lord, huwag kaming pupunta sa ganong anggulo. Pagkas, bagkus Lord, sa iyo lamang kami dapat sumamba. Patawarin niyo kami, Lord, if we make an idol out of anything na naging source namin ng identity at security. Ngayon, Lord, mga modern day idols, ang dami, Lord, na pwede maging idol namin. Patawarin niyo kami, Lord, kung kami tumatawag sa iba maliban sa iyo. Ikaw lamang ang aming tanggapin at sambahin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito, sa biyaya pong inihahatid Sa biyaya po ng mensaheng laman ng The Daily Brad, Lord, we pray para po sa inyo pag-aalaga lagi kay Brad Jeff. Always bless his mission, keep him protected. At ganun din po sa mga tao nakikinig ngayon sa aming programa na ito ang tanging inaabangan at pinakaimportanteng bahagi po ng aming programa, ang The Daily Brad.
Amen.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Happy Monday, Brad Jeff. Safe driving. Uh, kung saan ka man patutungo, uh, pagpalain ka and God bless your mission, and we'll catch you tomorrow.
Ah, yeah. Brad Ted, meron lang akong mission ngayon. Ide-dedicate natin isang coffee shop ng kaibigan natin, uh, si uh, Attorney Rosete.
Mm.
So, papunta na ako ngayon doon. So, again, aking kasama, sa aking kasama si uh, Darf, ang aking uh, volunteer driver ngayon at uh, ang piloto.
Okay. Mm.
Thank you so much, Brad, for joining me.
Uh,
Sa Kristan ko to ngayon.
all right.
<laughs> Again po, ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.